Hello, hello. Magandang araw po sa ating lahat, mga kasuki. Ito nga at kagagaling lang namin ng aking asawa na namalengke. Ayan, nabili rin kami ng mga chichirya at mga pangangailangan dito sa aking mga paninda. At buti na lang ay dumating kami kaagad. At ito, at meron kaming nakita na mag-aayos ng aming dryer. At tamang-tama naman ay andito ang mag-aayos ng aming washing. At nasira kasi yung dryer namin. Ito pa naman pinaka-importante rin sa atin at para mapabilis ang ating pagpapatuyo sa mga damit. Asawa ko naman ang nag-asikaso dito sa aming washing at ako naman ay busy rin sa aking mga paninda dahil ina-arrange ko nga ito. At tinitingnan niya nga yung tao na gagawa sa aming washing kung ano ba ang sira dahil ang aming dryer ay hindi na gumagana. Bali guys ay nasa 2 linggo. Ayan, 2 linggo nang hindi gumagana ang aming washing. Kaya kailangan na namin itong ipaayos para kapag kami ay maglalaba ay ayun, ida-dryer namin para mabilis matuyo ang ating mga nilabahan. So ayan nga ang aking asawa at titingnan nila kung ano ang sira ng aming washing. Dito nga tinitingnan ng naggagawa yung motor ng aming washing kung ano ba talaga yung sanhi kung bakit hindi nga gumagana ang aming dryer. Maging okay na ay sinabi ng sa akin na magbasa nga daw ako ng damit para itatry nila kung ang pag-ikot ay mabilis matuyo yung damit. Yan, at kumuha ako ng mga labahin ko, ng mga damit at binasa ko nga ito isa-isa. At ilalagay natin ito sa dryer. Tingnan natin kung gagana na nga, kung mabilis nga itong matuyo. Yan na nga at ilagay na natin ito sa dryer. At ayun, kulang pa nga daw at ako pa nga ay nagbasa pa ng iba pang mga damit para madagdagan yung binasa natin kanina sa una.
Basain nga natin itong mabuti. Ayan, at nang mailagay, ipagsamahin na natin yung kaninang unang binasa natin. Mga damit. At dito nga ay nang mabasa na ay kailangan na natin ilagay ito isa-isa. At tinry nga ito. Pero ang nangyari, nung sinubukan nila ay gumana naman pero medyo mahina ang pag-ikot. At di nga rin nagtagal ay naayos din kahit papano ang aming washing. Ito nga at di rin nagtagal nga, ayan, at inaayos na ng aking asawa yung ginamit nila kanina. At nagbayad na rin syempre kami para pagkapasalamat dahil naka okay na ang aming washing. Ang sanhi pala ng pagkasira ng aming washing ay nasira na ang capacitor. Ito nga ay pinalitan ng bago. At buti na lang meron dala-dalang reserbang gamit ang nag-aayos. Kaya ayun, at naging okay na. Pwede na tayong maglaba. Ito nga at nang umalis na nga yung naggagawa ng washing namin ay ito nga ay inumpisahan ko ng linisin ang aming washing dahil medyo marumi at kailangan ko itong brushin ng merong sabon. At total naman ay andito na rin ako sa labas. Ayan, at nilinis ko na, binrush ko na ang aming washing para naman maayos-ayos itong tignan. Barasin natin ito, yung mga sulok-sulok nito ay merong mga nakadikit na mga dumi na kailangan natin itong maalis para naman maging maganda tignan at parang bago tignan ang ating washing. Maganda talaga kapag meron tayong dryer in case umuulan, ayan, at naglalaba tayo para hindi tayo maipunan ng mga damit ay naglalaba tayo kahit maulan. Pag meron tayong dryer ay makakapagpatuyo tayo kaagad ng ating mga damit. Ayan, brush-brush tayo hanggang sa maalis kahit papano yung mga dumi sa ating washing.
At dito sa mga pinakalabas ng ating washing ay yan, babalasin natin yan para yung mga dumi-dumi ay maalis. Ito nga, at kung makikita nyo, ang asawa ko ang nagbabalas na lang dito at meron kasing bumili kaya ako na lang ang nagbenta at siya ay nagpatuloy sa aking ginagawa. Dito nga ay malinis na nga itong tignan. Ayan, at nang maging okay na ay kailangan na namin itong ipasok sa loob ng aming CR. At na maging okay na nga para makapag-ayos-ayos naman ako sa aking mga paninda dahil katatapos lang din namin na mamalengke o maggrocery. Dito nga ay binubuhat na namin ng aking asawa yung washing. At syempre, lumipas na ang ilang oras ay at dito nga ay nakaligo na rin ako para nga makapag-arrange na ng aming mga pinamili kanina na mga aming mga paninda. Dito nga ay kailangan na nating i-arrange yung mga chichirya na kailangan natin itong isabit o ilagay sa tamang lagayan. Kinakailangan nga natin ito ng thumbtacks para maidikit nga natin ito isa-isa, itong mga chichirya na mga ito. Ang mga tindera katulad ko at nag-aayos-ayos ng ating mga paninda.
Pagtitinda talaga ay kailangan talaga natin ito ng tiyaga, sipag. Ayan nga, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pag-aayos sa ating tindahan. Kailangan talaga natin ng sipag at tiyaga. Dito nga, syempre, hindi maiwasan talaga na pag tayo ay nag-aayos, naglilinis, ay meron syempreng bibili sa atin. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pag-aayos. Maglagay tayo dito sa ating harapan ng ating tindahan ng mga chichirya. Ayan, nilagay ko ito isa-isa para walang bakante. Kailangan ay maayos at magandang tignan ito ng mga mamimili. Naman sa pinakagilid ng aking tindahan ay dinidisplay ko ang mga chichirya dito. Ang ginagawa ko lang dito ay ginugupit ko rito yung pinakagilid para isasabit. Magkakaroon ito ng butas para isasabit ko ito. At dito naman tayo sa mga kape at katulad nito na ginugupit ko yung powder na Champion. Tuloy-tuloy tayo sa paggugupit pa rin. Tapusin natin ito, maging maganda at para kapag may bibili ay iaabot na lang natin agad-agad sa kanila yung ating ginupit.
Pag nagupit na natin ito ay ilalagay na natin ito sa tamang lagayan. Pagsasama-samahin natin ito guys para maganda itong tingnan. Kapag may bibili nga ay alam natin kung saan nakalagay ang mga bibilhin nila, katulad nga ng mga ganito na may tamang lagayan. Napakasarap talaga na ayan maggupit-gupit pag wala tayong ginagawa. Ayan, ganyan ang ginagawa ko guys. Naggugupit-gupit ng ating mga paninda. Tuloy-tuloy tayo hanggang sa matapos ang ating mga ginugupit dito. Dito naman sa kabila ay ayan, binuksan ko ang aking mga pinamili na naka-plastic. Ito, inalis ko na nga ang mga laman nito at i-arrange na rin natin ito sa tamang lagayan nito. Ito naman yung mga gummies na gustong-gusto talaga ng mga bata. Ito yung favorite ng ating mga suking bata. Natuloy-tuloy ang aking pag-aalis dito sa mga pinamili natin para mai-arrange na nga natin isa-isa. Ito ang aking mga dinisplay na mga chichirya. And ito ay meron pa rin dito na kailangan natin i-display. Ayan, ang ating mga binili kaninang chichirya. Ito mga dilata na naayos ko na. At yung iba hindi ko pa nabibilhan. Medyo may kulang pa nga. Nga yung mga lagayan na aking mga ginupit-gupit kanina, yung mga kape, ayan, at nasa maayos silang lagay.
At buti na lang at nakabili na ako ng maayos at magandang lagayan para maganda ang ating paglalagyan. Ito nga ay meron din ako ditong bigas at ito ay kanina ay ito tinimbang ko na nga yun. Dito naman sa pinakaharapan naman ng aming tindahan ay dinisplay ko na ito. Ito ang mani naman na bagong luto ko na rin. Ayan ang mga magamis, kabibili ko lang din yan. At ito, puno na naman ang aking tindahan. Ayan, salamat at puno na naman ang aming tindahan. Ayan. At thank you very much.